Eto na naman ho, nagagawa ko ng banana bread. Eto na naman, ito ho yung aking, sa lahat ng aking mga nagawa, ito yung pinakamarami. Dahil ito ay nasa 8 recipe. Ayan oh, kita nyo ba? Ang dami. Nasa kaldero ko na nilagay. Ito yung ating dry ingredients. So, wait lang. Basa pa ang aking. Tapos, saka ko siya haluin dito ng utay-utay. Ayan, ganyan. Ayan, eto na po lahat ang aking nagawa. Ayan, ang dami. Lagyan ko ng mahalo. Pero dalawang kutsara naman ginamit ko dito paghalo. Ayan, ang dami. Sarap po yan. Yan ang aking bestseller dito sa aming lugar. Dahil yan ay masarap. At ang recipe pa ho nito ay kinuha ko pa sa UAE. <laughs> Yung ginagawa ko banana bread para sa aking mga amo. Kaya ayan ay siguradong masarap. At eto naman ho yung pan na aking ginagamit. So bali nagtataka lang ako dito. Ayan, takal ho yan kaya pare-parehas ang magiging dami niyan. Dalawa. Tatlo. Apat. Tanggalan natin ang gilid dahil ang gilid ay minsan ay manipis.
Ayan, nalagyan ko rin nga pala yan ng chocolate chips. Ayan, chocolate chips. So, ayan. Ayan, chocolate chips.
Kuryente, ano asan mo?
Ito na po ang unang salang natin. Ayan, mainit pa. So, babaliktarin ko lang yan para matanggal sa ano, sa pan. Ito na siya kapag ka nagayat. Oh, ayan ho. 10 ho ang isang gayat. Bili na kayo. Ayan, malaki ho yan. Mainit-init pa. <laughs> Ayan, ready na ang ano, pang-deliver.
Pabili po kami.